Alright, so yun na nga mga kaburukoto, bali pagpagkalawang tayo dahil magre-race tayo itong this coming Saturday. So bukas is magbabasketing tayo. And then time check alas dose kasi nga kanina is yung weather natin hindi ganun kaganda. Uh, ano siya, tawag dito, uh, cloudy na mahangin na sobra. So ipapasok ko rito yung video na yon or yeah, papasok ko rito after ng ating release dito. Alright, so unahin na natin to. Tara, let's go. Time check, alas dose ng tanghali. Good luck mga kaburukoto. Ayan na sila. Ayan, ganda oh. Lipad. Good luck mga kaburukoto. Alright. Ganda ng release natin, boy. Ayan sila oh. Oh, meron pa naiwan isa. Ito na nga si ano. Tawag dito ah. Yung bata ni tawag dito. Si Mito. Mito ba yung pangalan niyan? <laughs> Alright, so malinis. Ayan, good luck, good luck mga kaburukoto. Ayan, so medyo magiging speed ang uwian ng mga ibon natin. Ayan, dahil yung hangin niya is pa-tailwind. Yan oh, nagbaklas na naman si Mito ba yun? Shoutout kay ano, kay Golden Knight Slope. Yung ibon mo na naman ang huling-huling lumabas. Yan, so tomorrow is basketing area, ah, <laughs> basketing time natin. Yan, yung mga ibon oh. Yan, alas dose. Hindi naman siya ganun kainit dahil kakalabas lang ng ano, kakalabas lang ng tawag dito, araw. At saka yung hangin niya is maganda. So medyo mabilis ang uwi ng mga ibon na yan. Yan. Alright, so good luck mga kaburukoto. Ano lang naman na uh, ten M P H pero pa tailwind left shoulder sila. Hindi sila, hindi pa right shoulder. Yung may bumaklas na kaagad eh, so. Yan, sige, iwanan mo sila. Pakita mo kung sino ka. Yan. So siguro naninibago sila dahil ilang araw silang puro ano, puro tag dito. Puro cloudy. Tapos bigla silang tinos ng ganto kalayo. Tapos uh, ano na, tag dito, uh, maliwanag na. But tiwala ko sa mga warriors natin. Alright, so good luck at wala sanang mawala dahil basketing na bukas. Eh, sa, uh, Saturday, two hundred miles, second ano, second race. Good luck. Tara, let's go. At ipapasok ko na muna rito yung dapat na oras ng basketing natin kanina. Alas siyete ng umaga pero madilim. Tara, let's go. Happy Thursday sa lahat. So dapat magte-training tayo ng fifty-one miles pero cloudy na naman. Pero sabi doon sa weather natin, mga bandang ten thirty is liliwanag. So tingnan natin kapag makapag-training tayo ng eleven. So late na yon pero okay lang yun. Basta makapag-training tayo today. So good luck mga kaburukoto. Lumiwanag ka na. Dito maliwanag na eh. Pero syempre, ah, hintayin natin lumiwanag ng gusto. Alright, let's go.
Natin, oh. Ayun, ayun. Hindi ko na masum eh. Nagdadrive kasi ako eh. Ayun sila, oh. Kita ba?
Yun, <laughs> nasa right way sila mga tol. Hindi ko na makita masyado. Ah, uh, I mean, uh, hindi ko matutukan ng maayos. Dahil nagdadrive nga tayo. Ano? Basta yun, finally nakita ko rin sila. So good luck mga kaburukoto.
Okay, so yun na mga kaburukoto. Bali, kakadating lang natin sa bahay. Saktong one o'clock. I think uh, one something. Tignan nga natin. Wala pa ako natatanaw. Grabe, nauna pa tayo sa mga Warriors. Nangyari sa mga yun. Ngayon lang siguro kasi nakakita ng araw. Time check, one oh seven. Ayan. Wala pa nagka-clock. Ayan o. Alright. So sana tag dito, ah, lumitaw na sila. Wala pa, ano pa lang naman, um, seven minutes pa lang silang late behind. Parang ganon. Ayan. So wala pa yung mga ibon. Ngayon lang kasi sila nakakita ng araw. Siguro dahil kaya nagkaganon. Na tsaka ano siya, uh, left shoulder siya, pero pa headwind. Kaya hindi ako nagwo-worry sa mga ibon dahil pa, ano, pa headwind tuloy. Paano? Um, pa tailwind. So dapat mabilis sa mga ibon. Alright, so siguro dahil sa tanghali na, ganun ba? Kasi first time ko mag-toss ng alas dose. Ayan. So tingnan natin mga kaburukoto. Alright, abang-abang lang. Ano na, bali one fifteen. Wala pa rin lumilitaw rito mga ibon. Ito, pinaronda ko lang itong mga iniwan natin dito eh. So, sa kaya napunta yung mga ibon natin? Nanibago siguro or dahil sa ano na, late na tayo nag-release. Pero malapit lang kasi yun eh. Ba, tignan natin mga kaburukoto kung ano magiging resulta maya maya. Alright, let's go. Alright, so yun na mga kaburukoto, nandito na yung mga ibon. <laughs> Nakakatuwa lang. Na-late sila ng ano, tag dito ng twenty minutes. Alauna twenty. Yan, nandito na yung mga ibon. Grabe, magkakasama pa rin sila talaga, no? So, nag-ano lang siguro sila, nag-slow down. Ayan, oh. Yan sila, oh. Alright. Good luck mga kaburukoto. Yan, ready ready na mga ibon natin. Nanibago lang siguro dahil ano, tag dito, ah, biglang liwanag. Ayun, oh. Wala lang sana mambulabog o blue bar white fly. Tingnan natin kung sinong unang clacker natin. Siguro ito kasi naka, ayun pa, ayun pa yung mga matataas, oh. Woo! Yan na. Wala sanang bulabog. Alright. Natatakot mga warriors natin, boy. Natatakot sila, oh. Ayan, oh. Pasok, pasok. Kakatakot. Yan na, yan na. Tutunugan na. Wala lang sanang bulabog. Ganda, oh. Woo!
Grabe mga ibon, kala mo di lumipay pa oh. Ganda na tunog. Mga ibon rin natin nandito kasi nagano tayo, nagsabay tayo ng mga warriors natin. Ganda, grabe, parang di sila nagsiliparan. Yan, ayun na. So good luck mga kaburo ko to, pasok agad lahat. May pa yun, may mga konti pa. Grabe, may mga tumutuldok pa. Alright, so yun na nga, maraming maraming salamat sa lahat ng mga warriors natin. Yan o, tatataranta oh. Baba na, baba na. Boom. Ganda ng mga person na, mga drop, mga... Natatakot yung mga ibon natin, you know? <laughs> Alright. Kala nila may kalaban. Yan. Ayun o. Mga hayop pa magsibaba. Yan. Alright. So tara, let's go. Sipag ng pula na to. Palagay ko kaya na to kay Dragon. Ayaw bumaba. Lipad lang siya ng lipad. Mukhang ano, ayun o. Bilis. Yan. Pakitang gilas ka sa Sabado ah. Para naman matuwa-tuwa sa'yo si ano, si amo mo, si Kuya Art. <laughs> Eh pa isa, tuldok oh. Yan, bilib ako sa mga ano na yun, yung mga, ayun oh. Boom! Tang, ano, pasok agad yung pula. Boom! Dalawa. <laughs> Ganda ng landing ng pula na yun. Meron pa isa, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, dito dito. Dalawa sila, dalawa. Nasaan na? Mabilis, mabilis. Nasaan na? Ayun oh, ganda ng ano, tupi na ito. Boom! Isa pa. Alright, so tara, let's go. Ayan na natin siya. Ayun oh. Tingnan ko lang yung pagtupi. Boom. Alright. Boom. Tong, pasok. Rekta sa butas. Oh, milag pa. Kanino mo yun? <laughs> Mga pasaway nating ibon. Ayan oh. <laughs> Saan kayo napadpad? <laughs> May mga ibon tayo dong wala pa rin eh. Ito tatlo. Possible yung isa rito si Pinky. Ayan. Meron na tayong ano, one twenty-one. So ano na lang tayo? Uh, one twenty-two, one twenty-three, one twenty-four,
Dapat ano to eh, one thirty-one. So twenty-four pa lang. Yan, ayun si Pinky. <laughs> Grabe. Mga napalayo to. Pero all goods, grabe, napaka-solid, napakaganda na uwian natin. Yan, partida, ano pa yan, ha? Tawag dito ah. Tanghaling tapat. Ito talaga si Pinky, oh, makulit yung pasaway ito eh. Lodi yan eh. Alright, so mamaya gagawin ko, ah, palalabasin ko sila dyan lahat sa aviary natin. Baka merong hindi mga nakapag-clock. Dahil ang dami nila kanina sunod-sunod. So sana ah, nakapag-clock sila lahat na maayos. Pero mamaya gagawin ko, palalabasin natin dyan para ano, tawag dito, ah, make sure na nag-clock lahat. Alright, so tara, let's go. Pinky, oh, lupit talaga yung lodi ko yan eh. <laughs> Pang old bird natin yan. So yun na nga mga kaborko to, bali kulang tayo ng ano, ng anim dahil akala ko magiging speed yung ano natin kasi pa tailwind siya. Yung pala, pa left shoulder, tailwind sila. So ibig sabihin, itutulak sila papuntang left, tapos ano, tawag dito, ah, magta-tailwind sila. So siguro napasobra sila sa left, tapos ngayon imbis na pa magiging pa tailwind sila, lumaban sila ng pa left shoulder pabalik. But all goods pa rin dahil ano, tawag dito, ah, sure naman ako na makakauwi pa yon sana. <laughs> Do may sure na pero mayroon pang sana. <laughs> And <coughs> but yun na nga, bukas pahinga yung mga ibon para sa basketing natin bukas ng hapon or medyo paggabi, mga ganyan. Tapos ano, tawag dito, ah, larga tayo ng siguro mga alas tres ng madaling araw. And then good luck sa mga sasalang sa Sabado sa race. Alright, so final race din namin sa ano, sa club namin. So good luck. And then tignan natin kung ano yung magiging resulta. And then yun na nga, natos lang natin sila ng fifty, fifty-one miles ano, itong mga club natin. Then tignan natin kung ano yung magiging resulta nila. Hindi naman ako umaasa na may magpa first place dyan, pero malay mo makalason tayo. Alright, so yun na nga, tara, let's go. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go.